So bago yung lahat mga kasarap, hugasan natin itong ating greenbeans. So lagyan natin ng pork cubes. Lagyan ng bitchin. Lagyan natin ng magic sarap. Okay, at alagay na rin natin itong mga kasarap yung ano, itong ating uh, alokbati mga kasarap. At yung talbos ng kamote. For today's video mga kasarap, meron tayo ditong greenbeans mga kasarap. So simple na lang, no? Uh, yung uh, dahon ng uh, ampalaya, malunggay. Meron tayong kahit uh, tatlong pirasong uh, ito. Tapos lalagyan natin ng four cubes, no? So bago yung lahat mga kasarap, hugasan natin itong ating greenbeans. Magpapay tayo mga kasarap. Isa lang natin mga kasarap. Pakuluan natin. So yan mga kasarap na ito natin nakuhang alokbati tsaka yung uh, talbos ng kamote mga kasarap. Yan ang tataba. Napakatataba mga kasarap. So yan mga kasarap, no, himayin natin itong ating uh, ano, malunggay. Ayan. Hugasan natin ng malunggay natin tsaka yung uh, talbos dahon ng ampalaya. Pinagsama ko na dito. Ayan o, yung dahon ng ampalaya. Magaya tayo ng sibuyas mga kasarap, tsaka yung tatlong pirasong kamatis. So ready na mga kasarap na yung ating alokbati. Tapos talbos ng malunggay, eh, dahon ng malunggay, dahon ng ampalaya. Wala lang tayong bawang at luya. Okay lang. Goods na yan. Alokbati tsaka kamote ito mga kasarap. Pinaghalo ko na. Magluto na. Tayo ng mantika mga kasarap. Gisa tayo ng sibuyas tsaka kamatis. Walang ano, bawang ngayon lang. Ah, sobrang init na pala. Ayan. So yun mga kasarap, lagyan na natin itong ating greenbeans. Ayan. Sheesh. So lagyan natin ng pork cubes. Lagyan ng bitchin. Lagyan natin ng magic sarap. Okay, at alagay na rin natin itong mga kasarap yung ano, Ito ang ating uh, alugbati mga kasarap. At yung da, talbos ng kamote. Ayan oh, kita niyo yan. Shush. Mm. Laga. So yummy. Ayan mga kasarap. So mga kasarap, lagyan natin ng asin. Wala tayong patis. Yan na lang. Diba? Naglambot na siya. So ilagay na natin to ang ating uh, dahon ng malunggay. Tsaka yung ampalaya. Dahon ng ampalaya, dahon ng malunggay. Talaga naman. Ito ay yung ano, yung dahon ng ampalaya. Ampalayang ligaw yan, nilagay ko na yan. Tubo lang dito sa likod. Oh. Dami ng gulay. Ba? Green beans mga kasarap. Ayan ang ating uh, luto mga kasarap. Simpleng simple. Good health. Healthy ang ating pagkain mga kasarap. Ayan o. Diba mga kasarap? Dami ng gulay na nilagay natin dyan. Ampalaya, dahon ng ampalaya, dahon ng malunggay, alugbati, talbos ng kamote. Ayan, tapos nilagay lang natin ng cubes, no? Pork cubes. Para maglasa-lasa lang rin siya. Mabilis lang naman maluto to dahil nalaga ko na itong ano, itong uh, green beans eh. Kaya kakain na tayo mga kasarap. At maraming maraming salamat sa panonood ng aking vlog. Hey, thanks for watching po mga kasarap. At kakain na tayo mamaya-maya lang, no? Thanks for watching mga kasarap.